Hi, hello. Isa ka ba sa mga nagme-maintenance o may gamot na iniinom ngayon pero wala pa ring pagbabago? Unang dahilan, hindi naayos yung immune system mo. Dapat malakas yan. Kailangan mong susuplayan ng nutrisyon yan. Pangalawa, yung lifestyle mo, hindi mo pa rin binabago. Kung dating nagyoyosi ka, umiinom ka, nagpupuyat ka, or kumakain ka ng mga unhealthy foods, ayan, magkakasakit ka pa rin. And pangatlo, hindi natin maiwasan yung mga viruses, mga bacteria, and lahat ng toxin na nasa kakasalamuhan natin everyday. Pero ang good news, nabalitaan mo na ba yung barley? Familiar ka na dito kasi marami na naglalabasan ng barley. So ngayon, i-share ko sa iyo yung kung paano magtimpla ng barley. Yung barley natin is from New Zealand. Ang kagandahan nito, punong-puno ng vitamins, minerals, amino acids, enzymes na magpapalakas ng immune system mo. Diba? Kasi ang immune system, yun yung doktor na nasa loob ng katawan natin. Makakatulong yun para ayusin yung ating internal organs, especially yung kidney and liver natin. So ngayon, magtitimpla tayo ng barley. So meron akong canister dito, 200 grams. Yan yung ating box na 30 sachet. Siyempre, pag magtitimpla ka, shake mo muna siya. And magandang combination to pag meron ka ring vitamin C. Kasi yung katawan natin, kailangan din ng vitamin C. Kasi hindi tayo nagsusupply ng sariling vitamin C. So, kailangan mo yun. So, ang kagandahan dito, meron akong vitamin C na kasama. Kagandahan ng vitamin C natin is 750 milligrams na ang isang capsule. So, mas maraming laman to kaysa usual na mabibili mong vitamin C sa labas, 500 milligrams lang. Ito po siya. Ayan. So, dapat pag nagmi-mix ka ng barley, ang gagamitin mo is wooden spoon or plastic para di maapektuhan yung mga ibang minerals. Ayan. So, haluin mo lang siya 18 times hanggang sa matunaw na matunaw. And syempre, ipapartner mo tong vitamin C natin. Mas lalong lalakas yung immune system. So, kuha ka ng isang vitamin C or dalawang vitamin C kasi wala naman tong overdose, di ba? And ang kagandahan ng ating vitamin C is non-acidic vitamin C ito. So, pag mag-avail ka ngayon, pindutin mo yung link sa baba and may libre kang isang banig. Okay? Ayan. Sarap. So, that's it for today. Kung gusto mo mag-avail, pindutin mo yung link sa baba para mapadala ko sa iyo yung product. See ya. Bye-bye. Thank you sa panonood.